Hello mga Ma'am and Daddy, another day, another vlog. Tingnan nyo naman si Hachi, di ba? Kala mo K nine, nag-inspect ng aking mga binabalot. After niya nilalaro na yung mga plastic, napagod habang nagbabalot ako ng mga pangregalo sa aking tindahan. O di ba? Kala mo kawawa.
Anong oras na guys? Nag-unboxing pa si mami nyo. Tingnan nyo naman kasi, punong-puno pa dito. Ang dami pa. Ito yung mga nakuha ko ng siguro September, October, November hanggang twelve twelve sale. Kadalasan dyan guys, less one hundred, one fifty, and three hundred yung sa live ng Shopee. Grabe, laking tipid. Ayan. Lalo tong vitamins, kulang-kulang three hundred yan. Check out ko ng isa. Magkano na lang babayaran ko? Sabihin mo three fifty na lang ha. So, babayaran ko fifty pesos na lang. Pag na-check out nyo siya ng live, three hundred plus, sabihin nyo thirty-eight yung shipping fee. So, sabihin mo na lang three forty less three hundred, forty pesos na lang yung babayaran ni Mommy Yuki. So, tingnan nyo mga vitamins sa mga bata. Tapos ito, eight hundred plus, less three hundred. Tapos may libre pa siyang sixteen pieces yata or thirty-two. Sobrang laking tipid talaga. Ayan. Pampalakas to ng ano, immune system. So, ayan. Tapos ito, bubukas ko na. Tagal ko na itong nabili. Sa birthday pa ng papa ko, September, hanggang nagamit na ng birthday din ni Ate Yumi. Ayan, so magdi-December na, syempre papasko na, kailangan ko na din siya. And ito, masarap to guys. Super duper duper sarap talaga. Must try. May mabibili kayo sa grocery dyan. Ang sarap, ang sarap papakin, tsaka pabaon sa mga kids. Ayan, tapos ito, oh, <laughs> kailangan na natin yan. Bakit ko ito binili? Tingnan nyo, liit lang ng binili ko, di ba? Ayan, may paggagamitan ako niyan. And ayan, si Hachi, Chichi. <laughs> Kasi ito, less ano din siya. Ah, one hundred, three hundred, ganun. So, ang dami pang bubuksan. Ayan pa. So, sa susunod na lang yan. Basta i-check out nyo siya na naka-live para magamit nyo yung one hundred. Minsan one fifty pag fifteen thirty katapusan. And yung three hundred voucher nga. So, yun. Ito pa guys. So, kada dalawang order ng Celine na vitamins, ayan, may pa-free payong sila. In fairness, sa payong pa ng bawing-bawi na si Mommy Yuki nyo, sakto. Ilan lang ang payong namin. So, ayan, magagamit din. Grabe. Thank you so much, Celine. Ito talaga yung gamit namin vitamins sa mga bata. Kasi vitamin C na siya with zinc na nakakatibay ng lungs ng mga Junakis nyo. So, yan. I love you. I love you. Flying kiss. Say happy birthday, Tita Camille! Ito na yung aking mother chef. Ayan, buti na lang. Nandito siya, may tagaluto. Sa Baby Dragon niyang nagtatrabaho.
Kasi baka sumabog ng ano ha?
Ano na sumabog?
Yung cellphone, bawal malapit sa ano. Oh, this one is uh, tinola.
Oh. Tinola. Nagsimple po ng tinola ng tao.
Tinola. Uh, tinola.
Tinola. And this one?
Uh, this one, the other one is adobo.
Adobo. Meron kami adobo.
Adobo chicken, yes, with ginger.
Wala. Nagsama-sama na po.
Adobo with chicken. Uh, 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 adobo chicken with ginger.
Ayan, sarap. Thank you, mother. Mm, sarap ng pagkain, guys. My favorite. Lola na subo sa'yo. What will you say? Ate Chloe, kay Lola, may food tayo? <laughs> Siya, susubuan ni Mama. Ako kakain na kasi may trabaho pa, guys.
Dito sa bahay tayo.
Kain tayo. Vietnamese adobo, may tinola, and itong mga gulay para sa Vietnamese adobo. Kain, guys! Thank you, Lola!
Pwede na.
Yummy!
Yummy talaga. Ay, kumain ka na. Ang kiss ko, walang kiss.
Sarap ng may nanay, guys.
Lola, walang kiss.
May pagkain ka, lalo na pag pagod ka sa trabaho, may tagaluto ka. Swerte.
Sobrang late vlog na to. Pagbigyan nyo na guys, eh, hindi tayo matatapos kapag hindi ko to in-upload. So pagtapos ko kumain, eto pumasok na nga ako ulit sa aming tindahan. By the way guys, ha, kung gusto nyo magnegosyo, nag-iisip kayo ng pagninegosyohan nyo, lalo na yung mga mamshi na naghahanap ng sideline, kung nag-o-office kayo, ayan, pwedeng-pwedeng nyong tindahan yung inyong mga ka-workmate, ayan, or sa labas ng bahay nyo, or kung gusto nyo magtayo ng pwesto, pwedeng-pwede. And meron din po akong mga retail, so i-follow nyo lang yung aking page na nilagay dyan, nakapin na sa ating Facebook page. Ayan, kung gusto nyo mamili ng mga sariwang prutas, ay P M nyo lang ako. So eto, magpapasko na, Noche Buena. So nagluto lang ako ng spaghetti dahil sobrang pagod si Mommy Yuki nyo. Yan na lang naiambag ni Mommy Yuki nyo yung pagluto ng spaghetti kasi gustong gusto yan ng mga bata. So yung aking mama, yung family ko nagsimba, sobrang gutom na yung mga kids. Kaya ayan, pinakain na namin sila ng spaghetti dahil na mga nasa ano na yata yan, magna nine o'clock na.
Oh, wow! Christmas tree! Kuha ka ng plate mo. Plate muna. Thank you, Tito Ron. Wow, Christmas tree. Oh, nauna ka na sa ano? Oh, wow! What did you say? Thank you. Thank you, Tito Ron. Nagdala niyan. Gal, Mother Earth.
Nagsimba, nagsimba. Sorry. Kiss, kiss na.
Ah, sampung-sampung piso, guys. Sampung piso sa gulaman. Sarap. Happy birthday, Bunso. Ito na yung handa namin sa'yo. <laughs> Barbecue. May panachos tayo. Ayan.
Nagulaman.
Gulaman. Sarap. May cake pa.
Parang tapala mo na.
Crispy pata. Wait. Oh, wow.
Dali, pila na kayo kay Tita Beba. Si Josh. Asa si Josh? Merry Christmas. Nathan, tayo tsaka Chloe, tayo na. Kay Tita Beba.
Bukas pa yan, ma. May Pasko pa bukas.
Chloe.
Magkain natin uli yan.
Bukas wala na kayo.
For Nathan and Chloe.
Nag-video ako.
Bakit ba?
Nathan and Chloe. Share. That's it. That's it.
Wait, are these a game?
Yes. Ito.
Look at me how eating. It's not a game.
Ha?
And
Nathan. Nathan.
Kaya to.
Bilis na, antay mo, Josh.
Yumi!
Yumi! Asan si Chloe?
Oh, hindi ni Diyos.
Chloe! Nathan!
Chloe!
Saan na doon?
Hindi kami ni Diyos yan.
Si Nathan. Nasaan si Nathan?
Ate Baba, pila ka naman, dali.
Ay, kasali ang Yumi! Last one, Yumi. Saan si Yumi?
Yumi ko.
Ay, may kausap.
So, ayun na nga mga mamshi, sa sobrang gutom na namin, hindi ko napakita sa inyo yung iba naming handa. Talagang pagod na pagod na si Mami Yuki nyo, tsaka itong phone ko, eh talagang nagpo-full storage na siya. So, ayan yung mga Christmas gift na natanggap nila kay Tita Mami Mariko nila. Thank you so much. At tuwan-tuwa yung mga bata at may nabuksan silang mga gift. And ang tagal nila talagang nalaro yan. Ako talaga wala ng energy dyan. Kaya nakaupo na lang ako. Ang nagva-vlog pa dito, galing pa sa phone to ni Tita Camille. Siyempre, hindi rin magpapahuli si Mami Yuki. Magbibigay din ako ng mga regalo pero hindi na ako nagbalot. Wala na akong time talaga magbalot, guys. Kasi, ewan ko ba, parang lahat meron na sila. So gusto ko money na lang para i-save na lang sa mga bank account nila. Or kung may gustong bilhin, sila na mismo yung bumili. At least gusto nila yung mabibili kaysa ako yung bibili, eh hindi pa magustuhan, di ba? Merry Christmas, guys! Grabe, ngayon ko lang na kayo nabate, no? Ayan, nabubulol na naman ako. <laughs> Magfe-February na. So ito, kinabukasan Pasko, hindi kami pumasok ni Daddy Ariel nyo. And ito yung Christmas gift ni Ron at ni Mariko. Nagtataka siya bakit daw large. Eh, X L siya. Sabi ko, okay lang yan, pwede naman natin palitan. At may resibo naman sa loob. So, ayun lang guys. Thank you so much. Ay, nabubulol pa. Thank you so much for watching. Bye!